Amila pipi aging kota mayet na pagkatali umaro na aging kota dua a mga malaikat. oay na nagiging kota dua a mga malaykat na pagibistiger nira na kota mayet oay manrab buka antawa tawo nuni tuhan nga madino ka ang tuno nuni agamang ka waman nabiyo ka ang tawo inabing ka oay upang magasimbago tano na ni matunamal buda kapagasimbago tano oay manrab buka ang tawo ka. tuhan nga ang Amma ta tu sikap porsin tu nasim bagi tanu na ni mantu su Allah itu hunakan. Di ba? Madinuka antuno min ya gamma ga maga tu sikap porsin tu na bal buda ga tero tanu na sa aya ga makuna Islam. Man nabiyo ka, ang tawa ono ni nabiyo ka, na magatos ka porosinto sa miya kalbulbuda ka putirwatan oron sa ayah nabiyo ka na sunabi Muhammad SAW. O gaib na pagintaw. Dai pagintaw to so agama Islam, dan yani pagintaw agyang ko to pamanakap simbol nang Allah, dan yani mi pagintaw agyang ko tondo wano no Nabi sallallahu alaihi wasallam nasisa di dalma kubo na dinian nanan ka simbol.